For today's video mga ka-idol, anasad sa inyong atubangan ang ukoy dako og darang atong views sa atong pamanaan mga ka-idol, og welcome na welcome sa atong YouTube channel. Og di aday atong mga kauban nga si Alex Rosales ug si Renske Sinoe. Og nasa tinakauban nga si Bush Judy, mo na ang pinakabanggitan sa mga idol, og kinisad si Don Chelo. Og kani si Boy, uy, Oscar, si Boy Oscar, wa mo ko kaila Oscar. Og di na mga ka-idol, naabtan di tag unos mga ka-idol, no. Og grabeng kusuga sa unos na mga ka-idol. Og dera sa atong unang dive mga ka-idol, naaday ni sugat nga lambay. Agray agoy mga ka-idol, wag ginakuha sa ukoy og di ara gihakop sa ukoy mga ka-idol. Oh, naa na tay lambay mga ka-idol, bahalag giunos mga ka-idol, kusog ng unosa mga idol. Og di na sa mga ka-idol, ikaduha na tong dive na danggit nga nihapa hastang luboga mga ka-idol, pero okay ra, kita-kita ra gamay. Og ato din na siyang isud sa atong mahiwagang sakayan. Og di na sa danggit ang piti kumisikisi mga ka-idol, ayan mga ka-idol. Og di na sad mga ka-idol, danggit na sad ni mga ka-idol. Gitik mga ka-idol. Og kinsa to'y ganahan magpa-shoutout mga idol, comment lang mo sa comment section nato mga idol. Og ayaw mo kalimot og subscribe og pindutan lang sa ninyo ang notification bell para updated mo sa atong mga umaabot nga video mga idol. Og dara mga idol, danggit, tago-tago pa siya mga idol, pero wag gyapon na siya tagas ato mga idol. Og di na sad mga ka-idol, mo ni siya gitawag og buntogon sa mga ka-idol, dili ni siya parrot fish. Dako-dako na gid na siya mga idol ba. Oh. Atong sure ball mga idol, hakop oy. Oh, dako-dako na mga idol, no. Lugisod gud tag hakop mga idol. Og di na sad mga ka-idol, parrot fish na sad na siya mga, oh, ay dili day parrot fish mga ka-idol. Muna siya gitawag og grouper grouper mga idol. Gamay pa man. Pero good size na siya mga ka-idol. Naka-jackpot ah. Og ato na sad na siyang isod sa atong mahiwagang sakayan mga ka-idol. Og diya na sad mga ka-idol. Ato ni siyang sa umon murag lamlaw man ni mga ka-idol. Agoy hastang ilara butiting dako mga ka-idol. Agoy pastas tang hastang sayangas tong kuha mga ka-idol, nakabuhi pa kay dasmagan tas butiti. Pero okay ra mga ka-idol. Og diya na sad mga ka-idol, ni dive na sa tagbalik mga ka-idol. Og natay nakita dring usa ka muna siya gitawag og katambak mga ka-idol. Duha na sila mga ka-idol. Manag-uya ba? Okay na kay mga ka-idol, mga good size na mga ka-idol.
Og diyan na sad mga ka-idol, ni dive na sad ta mga ka-idol og unsa ni siyang isda mga ka-idol. Katambak gyapon mga ka-idol. Gitik gyapon na siya mga ka-idol. Og daghan din salamat sa inyong suporta mga ka-idol, no. Og ginatang dili mo mag sa Tagalog pa sawa sa pag-suporta sa atong YouTube channel. Bahalag wala na magkadimao, basta ang ato lingaw-lingaw lang eh. Og diyan na sad mga ka-idol, nato siya nakita diyang sa ning isda mga ka-idol. Kaila ni isda mga ka-idol. Muna siya linya-linya fish mga ka-idol. Og diyan na siya mga ka-idol, na sa nakita ang katambak na sad mga ka-idol. Piti na sad sa atong pana mga ka-idol. Ayan mga ka-idol. Og diyan na sad mga ka-idol, wa nato na video sa aktong pagpana kay murag idlas nakalitan ta. Og kini mga ka-idol, murag maaktuhan na tanig pana mga ka-idol. Muna siya gitawag og isdang bungoton mga ka-idol, na tag-as kay bungot mga ka-idol ay. Oh. Muna paborito na ko mga ka-idol. Og diyan na sad mga ka-idol sa atong pagdive na sad mga ka-idol, nasa nakita ang katambak gihapon. Og di ara mga ka-idol. Piti sure ball na sure ball ang tama mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, no. Og diyan na sad mga ka-idol, na nasa tayo nakita ang tagbago mga ka-idol. Oh, takilid-takilid, takilid dan sa nato mga ka-idol. Pero kuha gyapon mga ka-idol. Murag lamlam siyang dapita mga ka-idol. Dugaya nito nga, mura po pro. Og diyan na sad mga ka-idol, mo na siya gitawag na pod og ikaduha na ning buntugon mga ka-idol. Mo na gitawag buntugon sa mua mga ka-idol. Oh, dako dako na sad mga ka-idol, na stone shot mga ka-idol, wa gid kalihok. Og di ara tanan atong kuha mga ka-idol. Mo ni ang atong kuha, nagrasyahan gintan oh. Wa, ah. Okay na kay mga ka-idol na makasuwa og.